May mga C C T V na magbibigay ng pruweba, nakita ka raw na may kasama kang sponsor.
Yeah.
Ah, comment.
Pumupunta daw ako sa hotels uh, to be with with old men. Sinosponsoran yung debut ko. It's, it's not real. And kung meron silang C C T V footage, I dare them na ilabas po yun kasi wala po talaga. For four years, I kept silent and I couldn't defend myself.
Kamakailan lang ay kumalat sa social media ang isang balitang agad na umani ng atensyon ng maraming tao. Sa isang diumano'y C C T V footage, nakita raw si actress Jillian Ward na kasama ang dating gobernador ng Ilocos Sur na si Chavit Singson.
Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Pumupunta daw ako sa hotels uh, to be with with old men. Sinosponsoran yung debut ko. It's, it's not real. And kung meron silang C C T V footage, I dare them na ilabas po yun kasi wala po talaga. For four years, I kept silent and I couldn't defend myself.
Kamakailan lang ay kumalat sa social media ang isang balitang agad na umani ng atensyon ng maraming tao. Sa isang diumano'y C C T V footage, nakita raw si actress Jillian Ward na kasama ang dating gobernador ng Ilocos Sur na si Chavit Singson. Dahil dito, muling nabuhay ang mga usapan tungkol sa umano'y pagkakaroon nila ng espesyal na relasyon. Marami ang nagtatanong kung totoo nga ba ang mga paratang na ito o isa lamang itong panibagong chismis na pinalalaki ng internet. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matagal nang usap-usapan na may sugar daddy daw si Jillian at madalas na pangalan ni Chavit Singson ang nadidikit sa isyung iyon. Sinasabi ng iba na siya raw ang nagbibigay ng mga mamahaling gamit, sasakyan at luho ng batang aktres. Lalo lang lumakas ang mga hinala nang makita ng publiko ang engrandeng selebrasyon ng ikalabing walong kaarawan ni Jillian na ginanap sa Cove, Manila sa Okada. Ayon sa mga ulat, umabot raw sa higit limampu't isang milyong piso ang nagastos sa nasabing debut at marami ang nagtaka kung saan nagmula ang ganoong kalaking halaga. Ang tema ng kanyang debut ay Galaxy o Celestial at mismong si Mac Tumang, ang designer ng mga gown ni Catriona Gray, ang gumawa ng kanyang ball gown. Marami ang namangha sa engrandeng entrance ni Jillian at sa dami ng mga bisitang dumalo, kabilang na ang mga kilalang artista at executives ng G M A Network. Dahil dito, may mga netizen na nagsimulang magduda at nagsabing hindi raw ito kayang tustusan ng isang batang artista lamang.
Ngunit nilinaw ni Jillian na hindi totoo ang mga paratang laban sa kanya. Ayon sa kanya, lahat ng meron siya ay bunga ng mahabang panahon ng kanyang pagtatrabaho sa industriya. Sinabi niya sa isang panayam na, "Deserve ko po ang mga bagay na meron ako dahil matagal na po akong nag-aartista. Huwag po sanang maniwala agad sa mga maling balita." Idinagdag pa niya na bata pa lamang siya ay nagtatrabaho na siya sa mga T V commercials at mga palabas, kaya marapat lang daw na makamit niya ang mga bagay na pinaghirapan niya. Gayunpaman, hindi pa rin mapigilan ng ilang netizen na maglabas ng opinyon. Para sa iba, tila masyadong magarbo ang pamumuhay ni Jillian kung ihahambing sa ibang batang artista. Kaya naman nang kumalat ang balitang may C C T V raw na kuha nilang magkasama ni Chavit, ay muling uminit ang usapan online. Gayunman, wala pa ring matibay na ebidensya na nagpapakita na totoo ito. Wala ring inilabas na video o larawan na nagpapatunay na sila nga ang magkasama. Sa kabilang banda, kilala si Chavit Singson bilang isang matandang politiko na madalas malink sa mga artista. Hindi na rin bago sa publiko ang ganitong issue dahil ilang beses na rin siyang nasangkot sa mga usapang may kinalaman sa mga kababaihan. Ngunit sa pagkakataong ito, nanahimik siya at hindi nagbigay ng pahayag tungkol kay Jillian o sa isyung kumakalat. Matapos kumalat ang issue tungkol sa umano'y relasyon nina Jillian Ward at Chavit Singson, marami ang nagsimulang balikan ang mga pinagdaanan ni Jillian bilang isang batang artista na unti-unting itinayo ang kanyang tagumpay. Isa sa mga patunay ng kanyang kasipagan ay ang negosyo niyang Wonder Tea Philippines na naisip niyang simulan dahil mahilig daw talaga silang mag-milk tea ng kanyang pamilya. Araw-araw silang bumibili noon, kaya naisip niya na bakit hindi na lang gawing negosyo ang bagay na lagi nilang binabalikan. Dahil dito, nagkaroon siya ng inspirasyon na magtayo ng sariling branch sa Pampanga na ngayon ay patuloy ng lumalago. Taong twenty twenty naman nang magdesisyon si Jillian na mag-invest sa sarili niyang bahay. Bumili siya ng tatlong palapag na bahay sa Pampanga dahil gusto niyang mas maging malapit sa kanyang pamilya, lalo na't ang kanyang ama ay naninirahan pa sa probinsya noon. Ang bahay ay maliwanag, maluwag at maayos ang disenyo. Mayroon itong tatlong silid, isang malaki at maaliwalas na sala, at isang movie room kung saan siya madalas manood ng mga pelikula kapag may pahinga. Sa kanyang silid naman makikita ang malaki niyang walk-in closet at mayroon pa silang banyo na may jacuzzi.
Dahil dito, lalong nasaktan si Jillian nang marinig ang mga chismis na iniuugnay siya kay Chavit Singson. Ayon sa kanya, nakakalungkot na sa kabila ng kanyang pagsisikap, may mga taong patuloy pa rin talaga siyang hinuhusgahan. Mula pagkabata ay nasa industriya na siya at tuloy-tuloy pa rin ang mga proyekto niya hanggang ngayon. Kaya para sa kanya, hindi makatarungan na sabihing may sugar daddy siyang tumutulong sa kanya. Samantala, nagsalita na rin si Chavit tungkol sa isyong ito. Sa isang panayam, sinabi niya na puro maritest lang daw ang mga kumakalat na balita at walang katotohanan ang mga ito. Ayon sa kanya, sanay na raw siyang madawit sa mga artista dahil palaging may mga taong nag-uugnay ng maling kwento sa kanya. Sabi pa ni Chavit, marami na siyang naririnig na chismis na ganito, pero pinipili niyang huwag patulan dahil alam niyang wala itong basehan. Nagsimula raw ang mga espekulasyon matapos lumabas ang ilang blind items online na nagpapahiwatig ng pagiging malapit nila ni Jillian. Agad naman itong pinaniwalaan ng ilang netizen, ngunit wala pa ring ebidensya na nagpapatunay dito. Sa kabila nito, inamin ni Chavit na totoo ngang naghahanap siya ng makakasama sa buhay. Aniya, gusto niyang magkaroon ng isang partner na may mabuting puso at mag-aalaga sa kanya. Matagal na ring pinag-uusapan ang mga naging relasyon ni Chavit. Una siyang ikinasal kay Evelyn, kung saan nagkaroon sila ng pitong anak, ngunit kalaunan ay naghiwalay din. Sumunod naman ay si Rachel Chongson, na naging karelasyon niya sa loob ng labimpitong taon. Naging kontrobersyal ang kanilang hiwalayan dahil sa kasong isinampa ni Rachel laban sa kanya noong two thousand nine. Pagkatapos nito, nakarelasyon din niya si Josephine Pintor na ipinakilala niya sa publiko noong two thousand twelve. Ngunit natapos din ito matapos umanong malulong sa bisyo si Josephine. Sa ngayon, nananatiling tahimik ang kampo ni Jillian tungkol sa isyong muli na namang ibinabato sa kanya. Wala pang pahayag ang Sparkle G M A Artist Center, ngunit inaasahan ng marami na magsasalita rin sila sa tamang panahon upang tuluyang matapos ang mga haka-haka. Samantala, ipinakita naman ni Jillian na hindi siya nagpapadala sa mga intriga. Sa halip, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho at nagpo-focus sa mga proyekto at negosyo na siya mismo ang bumuo. Sa kabila ng mga lumalabas na issue, pinatunayan rin ni Jillian Ward na kaya niyang ipagtanggol ang sarili laban sa mga maling paratang sa kanya. Isa sa mga pinakainit na pinag-usapan ay ang tungkol sa kanyang Porsche Boxster na sinasabing ibinigay daw sa kanya ng isang mayamang sponsor. Ngunit sa panayam kay niya Tito Boy, malinaw niyang itinanggi ang mga chismis na ito.
Ayon kay Jillian, ang sasakyan ay second-hand lamang at nabili niya sa halagang isang milyon at dalawang daang libong piso. May deed of sale at resibo siya bilang patunay. Ipinakita niyang totoo ang lahat ng transaksyon at walang kinalaman ang sinumang benefactor sa pagkakabili niya ng kotse. Aniya, lahat ng meron ako, binili ko gamit ang sarili kong pera mula sa sarili kong pinaghirapan. Dagdag pa niya, alam daw ng G M A Network at maging ni Tito Boy na kayang-kaya niyang bumili ng ganoong bagay dahil matagal na siyang nagtatrabaho at may mga endorsement deals. Isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon siya ng sapat na ipon ay dahil sa mga proyekto at brand partnerships na pinaghirapan niya. Isa nga sa mga naging malaking endorsement niya ay mula sa isang skincare brand noong siya ay labing-anim na taong gulang pa lamang. Kaya naman labis siyang nasaktan nang marinig niya na may mga taong nagsasabing may nagbigay lang daw sa kanya ng kotse. Ayon pa kay Jillian, nakakabastos po kasi sinasabi nilang may nagbibigay sa akin pero lahat yan pinaghirapan ko. Lahat po ng pera ko galing sa trabaho. Matapos mapag-usapan ang kotse, dumako naman sila sa issue ng kanyang debut na naging malaking usapan rin sa social media. Maraming tao ang nagsabi na sobrang magarbo raw ito at tila imposible para sa isang artista na tustusan lahat ng gastos. Pero nilinaw ni Jillian na hindi ganon kalaki ang ginastos niya dahil maraming tumulong sa kanya. Ayon sa kanya, nag-ambag ang G M A Network sa ilan sa mga gastusin para sa event. Bukod dito, may ilan ring bahagi ng debut na regalo lamang. Halimbawa, ang kanyang gown ay ibinigay ng designer na si Mac Tumang bilang regalo at ang mga cake naman ay regalo ni Tita Pinky Fernando. Sinabi ni Jillian na marami sa mga nagastos ay hindi kailangang bayaran dahil ito ay mga sponsorship o regalo mula sa mga taong malapit sa kanya. Giit ni Jillian, may mga resibo siya at maayos ang lahat ng detalye tungkol sa kanyang mga gastusin. Hindi po ako sobrang gumastos. Lahat ng binayaran ko galing po sa sarili kong pera, sabi pa niya. Nilinaw din niyang hindi totoo ang mga chismis na may sponsor daw na dumaan sa likod na daan ng Okada para dumalo sa kanyang debut. Ayon pa kay Jillian, walang katotohanan ang sinasabing C C T V footage kung saan daw siya ay may kasamang matandang lalaki sa isang hotel. Kung meron po talaga silang C C T V footage, ilabas nila, ani Jillian. Dagdag pa niya, sana kung maglalabas sila ng ebidensya ay hindi gawa-gawa o peke. Sa tono ng kanyang pahayag, ramdam na matagal na niyang tiniis ang mga ganitong akusasyon at ngayon lamang siya nagsalita para ipagtanggol ang sarili.
Sa loob ng apat na taon, nanahimik siya sa kabila ng mga maling balita na patuloy na kumakalat online. Ngunit ngayong nagsalita na siya, malinaw na gustong iparating ni Jillian na pagod na siya sa mga kasinungalingan at gusto na niyang matapos ang lahat ng maling paratang. Sa halip na masira, ipinakita niyang kaya niyang tumayo at ipaglaban ang katotohanan gamit ang respeto at katinuan. Ngayon, patuloy pa rin ang mga debate tungkol sa mga isyung kinasasangkutan niya. Pero marami pa rin ang humahanga sa katapangan ni Jillian na magsalita at ipakita na hindi niya kailangang may sponsor para magtagumpay sa buhay. Sa panahon ngayon kung saan madali na lang gumawa ng chismis at magpakalat ng fake news, gaano nga ba kahalaga para sa atin na ipagtanggol ang sarili at patunayan ang totoo kahit pa maraming hindi maniniwala?
Mabuti pa ang sardinas, may label. Eh tayo, wala.
Oo nga pala.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Ah, okay na.